Hi guys! <coughs> Sorry guys, sorry, sorry. <coughs> Lalaro tayo ng Roblox, guys. Papakitaan ko kayo. Bibigay ko na lang yung mga... Ay, hindi. Hindi ko ibibigay. Siyempre, ibibigay ko. Meron ba naman akong mga ano doon. Kakamustahin lang natin yung Grow a Garden, guys. Kasi hindi ko pa siya nakamusta ano last time. Lagi na akong nag-steal a brain rot. Wala na ako talaga. Wait. Okay, guys. <clears throat> Where? Uy, million yan na. Yung active. Million yan. Million yan, guys. Tapos nagiging, ano, K na. Thousand. Ay, sana all, oh. May ano siya. This is my garden. Pang ang garden nito. Hindi nyo na makikilala yung mga taong gan. Oh. Oh, diba? Gumanda na yung garden ko. So, pupunta tayo sa cosmetic, guys. Okay, guys. Bye-bye!